So, ayun na nga po mga kamekanik. So, pupunta po kami kila nanay na nag-aani ng sibuyas.
Magandang magandang araw po mga ka-mechanic. So, ayan po, ay pauwi na rin po kami. Pero may pupuntahan pa po pala muna pala kami na tutulungan po namin nila Daddy Frankie. So, ayun na nga po mga ka-mechanic. Nakaalis na po kami dyan nila Kuya Mons, nila Kuya Rizky, nila Tito Sam, Motovlog po. Tapos po, kasabay na po pala namin dyan si Kuya KJ. Ayan po ay tumigil muna kami sa mama at papa po ata nila Daddy Frankie po yan. Yung bahay na po yan na pinuntahan nila Aling Rochelle. At hindi na rin naman po kami nagtagal at umalis na rin po kami agad. Ayan po ay natutulog na po sila kasi po mga pagod nga din po. Dyan po ay nung minadaanan po kami ng mall ay tumigil na rin po kami kasi po para po makabili na po ng grocery nila nanay. Kasama ko po pala dyan si Aling Rochelle, si Ate Sweet Charms, tsaka po si Ate Mace. Ayan po ay nasa counter na po kami. Hindi ko na po pinakita yung pag-grocery po kasi may sounds din tsaka baka po ma-copyright din po tayo. Ayan po ay binaba rin po agad. Tapos ayan po nasa biyahe na rin po kami nila Kuya KJ, nila Kuya Mons. Papunta na rin po kami dun sa matanda po natutulungan namin nila DF at ng buong team po. Ayan po si Tito Sam. Tapos si Kuya Risk po, siya po yung nagda-drive ng van. Nung makarating na rin po kami sa bahay po nung tutulungan po namin nila Daddy Frankie at saka po nila Ate Miss, yan po, ng buong team po, ay kinuha na rin po namin yung mga grocery na ibibigay po namin.
Magandang hapon mga kababayan, mga kabarangay. Dito na naman po ang Team Daddy Frankie sa Umingan, Pangasinan. Ayan. Mga kababayan, kasama natin si Angel, Lady Mechanic. Ayan, oh, hi. At mga kababayan, no, kasama rin ang Team Daddy Frankie. Ayan, si Charm, si Myrin, Mon, cameraman pala natin si Mon Channel. Saka si KK27, saka si Rizmoto, saka si Sam Moto. Kasama rin mga kababayan ang nanay at tatay ni Angel, the Lady Mechanic. So samahan nyo kami mga kababayan. Hi, hello po.
Magandang hapon, Nay. Kumusta?
Ginagawa ko po ito yung tsinelas ko po.
Bakit? Anong nangyari sa tsinelas mo?
Tanggal po.
Oh, sira na kasi, Nay.
Wala pong magbili ng tsinelas.
Tatay, kumusta si tatay? Nay, yan. Dito kami, may mga bisita tayo. Ayan. Mga kasamahan ko. May dala kaming pasalubong, Nay. Sige, dyan ka lang, Nay. Ano ba yung ginagawa mo? Akin na, tulungan na kita. Ako. Magaling din ako niyan, Nay. Di ba? Tapos, lalawayan pa para madulas. Oo. Pero, Nay, kasama natin si Angel, the Lady Mechanic, na beneficiary rin ni Daddy Frankie. Tsaka si Charm. Ayan. Tuloy kayo. Ayan, si Charm, Team Rise Above kasama. Tsaka si Myrene. Ayan. O kayo, sige, lagay niyo rito. Ayan, may mga pasalubong sila sa inyo na.
Marami.
Oo, si Aling Rochelle. Paborito kong asawa. Kumusta ka na eh?
So mga kamekanik, masingit ko lang po itong sasabihin ko. First time ko lang po makasama kay Daddy Frankie sa pag ganitong gawain niya po, sa mga pagtulong niya. First time ko lang po yun, kaya hindi ko pa po alam kung ano yung mga dapat gawin at mga hindi ko pa po alam kasi first time lang din po ako sumama kay Dads ng ganito at hindi ko rin po alam yung mga sasabihin ko. At saka nahiya rin po ako kasi first, I mean po, baguhan lang din po ako mag-vlog. Pero ang in-advise na naman po ako dyan ng buong team, tinutulungan po nila ako para ma-improve ko pa yung pag-vlog ko. At kaya rin po ako sumasama kila Daddy Frankie para po ma-improve ko pa yung pag-vlog ko. Kasi gusto ko po talaga matutong mag-vlog. At sa ano po pala, sa sitwasyon dyan nila nanay na mahirap po pala talaga. Swerte na rin po pala, naging swerte na rin po kami kasi po tulad niyan, maayos yung buhay namin. Syempre po, may hirap rin po kaming nararanasan. Kaya po, sa mga katulad ko pong kabataan, opinion ko lang din po to na pagsikapan din po natin kasi yung pagsisikap natin, may mapupuntahan po ito. Tulad po niyan, pag nagsikap tayo ng maigi, pwedeng malayo yung marating natin, mataas yung makamit natin na pangarap. Yun lang po. So, sa mga matatanda po na nanonood din po sa akin, pwede po kayong mag-comment para po mabasa ko yung mga advice nyo, yung mga sinasabi nyo, para po mas ma-improve ko ng maigi yung pagbablog ko.
Kahit ako din po eh nahihirapan din po kasi po tulad niyan na nag-aaral din po ako, tapos minsan po nawawalan din po ako ng time para po dito sa vlogging. Kaya po pasensya na po kasi minsan lang ako makapag-update or makapag-post ng vlog ko po. Yun lang naman po mga kamekanik. So dyan po pala ay kinakausap namin ni Daddy Frankie si Lola na tinutulungan po namin.
Namatay. Sayang. Bakit ano naman nangyari? Ba't namatay?
Wala silang makain din.
Nay, sige. Para hindi mag-iyak si nanay. Bigay muna natin to.
Maraming maraming salamat.
Dyan nga po pala mga kamekanik ay nakwento din ni nanay na 3 araw na daw po silang hindi nagkakape. Buti nga daw po na nakarating kami.
Ayan, kaya Team Rise Above, maraming maraming salamat. Ayan, buksan mo. Ilabas natin lahat, ha. Ayan, para makita rin nila na talagang binili natin mga kababayan, ha. At ang namili nito, sila Aling Rochelle, si Sweet Charm, kasama si ano, si Angel, tsaka si ano. Kumusta si tatay? Mabuti naman. Ha? Mabuti dumating. Tay, kabit ko lang yung mic. Ba't ang dumi ng damit mo, tay? Ha? Hindi na nagpapalit si tatay yata ng damit.
So mga kamekanik, kahit wala pong camera, kahit nasa behind the scene lang po, eh, masasabi po talaga natin napakabait ni Daddy Frankie tsaka ng buong team po. Diyan po ay di ko na rin po alam kasi kung maiiyak po ba ako o hindi. Kasi ang hirap po pala talaga ng sitwasyon niyan nila nanay at tatay. Diyan po ay naiiyak na po ang sila mama, si Ate Miss, tapos po yan sila Aling Rochelle po.
Masaksihan, makita ang kalagayan ni Lolo at Lola. Ayan. So sa ngayon mga kababayan, kaya ako nandito dahil nga po para ipaabot itong tulong na bigay ng Team Rise Above. Kaya ang nagbigay po ito sila Tita Honey S. Si Charm, sino pangalan ng mga nagbigay?
Team Rise Above International.
Bike tayo. Alam mo ba? Napakarami niya, no? Pero bukod dyan, mayroon pa. Hindi lang yan ang binigay ng Team Rise Above. Nagbigay din sila ng kaunting tulong pinansyal, no? Kulang? Meron pa silang binigay bukod sa grocery. Yan is may 5,000. Tay! 1, 2, 3, 4, 5,000.
From Rise Above po. Makakabili na kayo ng ano, kung ano yung bibilhin. Bigas.
Sabi po dyan nila nanay, ang ipambibili daw po nila sa perang natanggap nila ay ipapatayo daw po nila o ipapagawa ng panghaligi sa bahay po. Kasi po parang patumba na din daw po yung bahay nila.
Maraming maraming salamat po talaga. At gaya ng aking sinabi, kaya namin sinama si Miss Angel, galing din po kasi sila sa meet and greet, kaya kasama namin siya ngayon. So mga kababayan, sa mga nagmamahal at sumusuporta sa Team Daddy Frankie, support nyo rin po ang YouTube channel ni Miss Angel, The Lady Mechanic din po, at sa kanyang Facebook page. Ayan, maraming maraming salamat po. Go. Ingat kayo dito. Ay, <laughs> oo, Nay. O, sige, Nay, okay lang. Laban lang, huwag ka na umiyak, Nay. Basta asahan mo, lagi kaming babalik. Basta gagabayan lang tayo ng Panginoon lagi, ha? Ingatan mo si tatay. Si tatay, mga kababayan, laging tahimik lang yan. Lagi nakatingin sa malayo. Pero unti-unti nakakapagtrabaho pa naman. Tago mo yung pera mo, tay. Ha?
So mga kamekanik, pagtapos din naman po namin i-vlog sila nanay, ay pauwi na rin po kami niyan na, pauwi na rin po kami sa Manila po niyan. Diyan po ay may nadaanan po kami na nagbebenta ng sibuyas, bumili na rin po niyan si Dads. Diyan po ay namulot po kami ng mga sibuyas na hindi po, I mean parang reject na po pag binenta nila. Kasi po, yung iba po dyan ay magagamit pa naman po. Kaya pinagpupulot na rin po namin po kasi po sayang. Pagtapos po namin magpulot ng sibuyas, eh, umalis na rin po agad kami at pauwi na po kami niyan, pabalik na po kami sa Manila. Yun lang po mga kamekanika. Maraming maraming salamat po sa panonood sa aking vlog. Baka po sa next vlog na lang po ulit ako makapag-shoutout.